Magandang araw sa inyong lahat! Kamusta po kayo? Andito na naman si Estela, handang magbahagi ng impormasyon na sana, kahit papaano, ay makapagbigay sa inyo ng kaunting ideya o dagdag na kaalaman. Tara, samahan niyo ako. Bago ko simulan, gusto ko lang sabihin na gumagamit ako ng AI technology para mas malinaw at mas maganda kung maipaliwanag ang mga paksa na tinatalakay natin dito. Kaya kung mapapansin nyo na may mga larawan, lugar, at mga taong lumalabas sa video, layunin nito na mas maging enjoyable at mas malinaw ang ating usapan, kaysa ako mismo ang haharap sa camera. Huwag kayong mag-alala, dahil ako pa rin ang nagsasaliksik, gumagawa ng script, nag-e-edit, at bumubuo ng buong video para maibahagi ko sa inyo ang pinakamahalagang impormasyon. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay, at tara na't simulan na natin ang lihim ni Mang Ernesto ng Calamba. Si Mang Ernesto, 55 anyos, ay dating OFW sa Middle East. Halos 2 dekada siyang nagtrabaho sa ibang bansa. At ngayon, nakauwi na siya sa kanilang bayan sa Calamba, Laguna. Pero habang tumatanda, madalas niyang maramdaman ang stress, lungkot at hirap makatulog. Minsan, napapaisip siya, normal pa ba ang ganitong nararamdaman ko sa edad ko? Isang araw, nakabasa siya ng health article online tungkol sa kalusugan ng mga lalaki. Doon niya natuklasan na normal lang pala at may benepisyo pa ang pagsasarili o sariling pagpapaligaya. Hindi ito dapat ikahiya dahil ayon sa mga eksperto, nakakatulong ito sa paglabas ng tensyon at stress. Alam mo, nakabubuti rin ito sa kalusugan ng prostate, kaya hindi lang basta simpleng gawain, may benepisyo talaga. At syempre, nakakatulong din ito para mas maganda ang tulog mo sa gabi. Isa pa, nakakapagpasaya ito ng mood dahil sa natural na hormones, gaya ng endorphins, na nilalabas ng katawan natin. Kaya si Mang Ernesto, mas naunawaan niya na ang ganitong gawain ay hindi dapat ikahiya. Isa itong paraan ng pag-aalaga sa sarili, parang paglalakad sa umaga, pagkain ng masustansya, o pag-inom ng bitamina. Bahagi rin ito ng self-care. Ayon sa mga pag-aaral, kailan nga ba may benepisyo ang pagsasarili? Tara, alamin natin. Heto ang ilang oras ng araw na, sabi ng mga eksperto, may partikular na benepisyo kapag ginagawa ang sariling pagpapaligaya. Pakinggan natin, umaga, 6 hanggang 9 ng umaga. Sa umaga, pinakamataas ang antas ng testosterone. Kaya naman, natural na energized ang katawan. Ang paggawa nito sa oras na ito ay naglalabas ng dopamine at serotonin, kaya mas magaan ang pakiramdam at mas maganda ang mood sa simula ng araw. Para bang nagsimula ka ng araw na may sigla, focus, at kalmadong isip.
Tanghali, 11 ng umaga hanggang 2 ng hapon. Sa oras na ito, kadalasan ay nagsisimula ng maramdaman ng pressure mula sa trabaho o mga gawain. Ang sariling pagpapaligaya ay nakakatulong maglabas ng endorphins, pampababa ng tensyon. Parang reset button ng katawan para maging mas maayos ang hapon at hindi mo dala ang bigat ng stress. Hapon hanggang 6 ng gabi. Sa hapon, alerto pa ang katawan pero nagsisimula ng mapagod. Ang paggawa nito sa oras na ito ay nakapaglabas ng natural na happy hormones na nakakapagpabawas ng pagod at tensyon. Mainam ito para sa mga galing sa mabibigat na trabaho o stress bago umuwi, para mas kalmado kang makaharap sa pamilya. Bago matulog, 9 hanggang 11 ng gabi. Ito ang pinakakaraniwang oras at sinasabing pinaka-practical din. Nakakapaglabas ito ng hormones tulad ng prolactin at oxytocin na nakakatulong sa relaxation ng katawan at isip. Kung hirap kang makatulog o may insomnia, malaking tulong ito para magkaroon ng mas mahimbing at masarap na pahinga. Ang pinakamahalaga, moderation at tamang pananaw. Hindi kailangang sobra. Dapat balanse at bahagi lang ng pangangalaga sa sarili. Para mas malinaw, heto isang simpleng chart ng mga oras at kanilang benepisyo ayon sa mga pag-aaral. Tingnan natin ito ng sabay-sabay. Narito ang full-screen infographic table. Makikita nyo ang icons at bawat row na dahan-dahang na-highlight. Sana makatulong ito para mas madali niyong maunawaan. Mga risk kapag nasobrahan. Pag-usapan natin ito, ha? Una, pagkapagod ng katawan. Kapag madalas at sobra, alam nyo, pwedeng bumaba ang energy level at maramdaman ang panghihina. Sobra-sobrang hormone release, nakakaapekto rin sa focus at produktibidad. Ingat-ingat din. Ikalawa, pagbaba ng libido o gana. Imbes na makatulong kapag labis ang pagsasarili, pwedeng masanay ang katawan sa sariling paraan, kaya minsan nababawasan ang interes sa partner. Tandaan, balanse lang dapat. Pangatlo, problema sa ereksyon. Sobrang stimulation minsan nakakaapekto sa natural na response ng katawan. May mga pagkakataon nagdudulot ito ng tinatawag na erectile fatigue. Pang-apat, pagkapuyat at kulang sa tulog. Kapag paulit-ulit lalo na sa gabi, pwedeng magdulot ng puyat at iba pang health risks gaya ng hypertension at diabetes. Kaya mahalaga ang tamang timing. Panglima, pagiging addictive behavior. Kapag sobra at hindi na makontrol, Pwede talagang makaapekto sa trabaho, relasyon, at normal na pamumuhay. Sa ganitong sitwasyon, mas mabuting kumonsulta sa doctor o counselor, ha? Kaya mga kaibigan, tulad ng lahat ng bagay, may benepisyo ang pagsasarili kung tama ang paraan at oras. Pero kapag nasobrahan, may kaakibat din itong panganib. Tandaan nyo, balanse ang susi para manatiling malusog ang katawan, isip, at relasyon. Paalala tungkol sa relasyon. Ngunit mahalaga ring tandaan, kung binata ka o wala pang asawa, wala namang masamang epekto. Basta ginagawa sa tamang oras, tamang lugar at hindi nakakaapekto sa normal na buhay. Alam nyo, ang sariling pagpapaligaya ay talagang natural at normal na gawain. May mga benepisyo ito para sa kalusugan ng katawan at isip. Pero siyempre, mahalaga pa rin na gawin ito ng may respeto sa sarili at sa partner kung meron. Kung nagustuhan ninyo ang topic na ito, humihiling lang po ako ng kaunting pabor, i-like, i-share, at i-subscribe ang aking maliit na channel. Hanggang sa muli, ingat kayong lahat! Gusto ko rin pong magpasalamat sa inyo dahil kahit hindi na ninyo nakikita ang aking mukha sa camera, patuloy pa rin kayong nanonood at sumusuporta sa ating channel. Napakalaking bagay po nito para sa akin. At gaya ng dati, bukas ako sa inyong mga katanungan. Maari kayong mag-iwan ng tanong o komento tungkol sa mga paksang tinatalakay natin, health, relasyon, o anumang bagay na gusto ninyong mas maunawaan. Kapag nabasa ko ang inyong tanong, gagawan ko ito ng video para masagot ng mas malinaw at mas detalyado. Kaya maraming salamat po muli at sana ay patuloy ninyo akong samahan dito sa ating maliit na channel.